Oh, yan na di kita yun na di, dito at tubang simbahan. Kung may nanong duman, nasigat to kita noon lang ang simana ha. Tanawal National High School yes! at PSCSI. Yan na, ah, di luwag kita ang solusyon. O, mga patukob ba? kasi yan, kung ano na no. Pero yung luwag ko nun niya, uh, makitaan itong iya uh, alma mater. Ano may daniyagi na lutaga nga 1,000. Pero wow! di di sura 30. Kali, titringa pa na na, kabugos. First come, first serve na lang ini. Eh. Hindi na, libre. May dalibre nga manok. Ah, Bali. Opo, thank, thank you, sponsor. Salamat kita na doon, sponsor. Thank you. Thank Thank you. <laughs> you. Uh, you. Oh. Pasalamat oh. kita, honey, ah, sponsor. Na, sponsor ni Antony Marces. Thank you,

Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 26, 2024. Time check 11:30. Oo. Hindi na maya mata kukuan na. Ma puporma na no? magkikita na natin it ka sa itong kampanaryo. Ha? Oo, yan na kita yun didi di di tubangan simbahan. Kung may nanumduman, nasigat to kita noon lang si Manaha, Tanawal National High School, at TSCHI. Iyan yeah, na, ah, kita as mission. Oo, oh, mapatukob oh. oh. Kaya no? Base <laughs> apaya ka Base kasi kung ano no. Ah... Uh, karo igluwat ko nung niya makitaan itong iya alma mater o nagsarit ng kita and okay man wari mag okay man lining atong dinikuhaan ang may nito school campus what ito na assumption academy o oh, incorporation ha ah, anasak okay raw mo ada pa man. Alagat ada pa man. Okay. Naglalakat-lakat. Ada lagi hapon. an kuan an imahi. An uh, dako na ininit ginibahan kay dudog. An iba nga baka ore maka tinderhan kuan han uh, an mga aro dako na ginibahan ito na Assumption Academy. itibaliwat bisa na anhi diri na atin der. Kaya, bagan na himo ni ranga pasangil okay ki makarawod kamu kamu <laughs> kamu kamu man la ito ya yeah, tutuyo ko lat ito nya diri pagaamot pati batrason kung kayo dire na atin der ah uh, tumud nga kuang kuno warini reg aramot So alas 11.30 Itong Era di di pangaong So magpapatukog kita Basihan na uh, Igin alayon ha aton Di di asumsyon Kantin uh, May daniyagin alutaga Nga 1,000 Actually kakulupuntad to kita hini Magpapatukob kaso kay nawarayan aw or, na orher ni er, panluto so waray kita makagpatukob good man ka da na kita nagbayad iginhatag ta na ang bayad niya 1000 ha uh, han nagluluto o oh, gin video ang kuman ni ma uh, kakulok nga idin intriga ko an kwarta nga dahang kakulok E ba, magasto ni Tonyo. An, an era di di sura, 30. Ha? Tag 30, an kuhan ni manok. So, gin na namun, gin ihap, kumpira nga tanan an manok. Kinaw na ka mo? O na ka mo? O, tapos na ka mo kaon, nari pa. Ano ti gusto manok? Libre lang. Oh. Di, libre. O, ano na lang. Oo. Sige na. kuha ikaw, may hap. Ha? Opo. Tapos na ako bawal. Nadiri, nadiri. ka mo itong libre. <laughs> o, sige na. O, bali, kuwan ko. Bali, 33, ano? 33 nga pa na, ano? Kabugos. First st camp 1 serve eh. 33 kabugos. Sige oh. na siya. 1st camp 1st serve eh. Thank you ni Sponsor. very much. Blessings. Mm. Thank you. Oh. Thank you. Ano na, ano ba hindi? din? Faculty canteen 'un during na naman ko, na ano, namang time, hindi ni faculty din ni. Iyan ang canteen okay. so, so na. Kailangan ko ka na. Kita na polo kanila tumakbo. Uy, may dalibreng libre naman manok. Kinakain n'yo mo? Para ipa. na, 'ko ang libre. Sige na, kuha ka muna eh. Yan na Sige na. Dali. Oy, pasalamat kita na Tony sponsor. <laughs> Thank you. Thank you. Di, kita. kita nga sponsor. Oo, oh, hindi na. Ito picture magpipitira si mama. Hindi yan. mo na ako nga. Ito nga, ito nga, ito

So may, okay. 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 Oh, thank you. Huh? So may dalas 11 nga kagawa May dalas 12 O oh, first camp first serve la Na itong 33 Kabugos Kabugos nga Adobo nga manok pag 30 man didi so may danaton may danaton ano pagkagin ah, uh, bayad nakakulok base yan ta nga kuan uh, ano pa ini na eh? uh, blessing magapalibre palibre patukob oh, oy ano daw amo na dadi Oh, so 1,000 kakulog yung bayad tamad ko nga Pimpin daan 33 oh. Free na oh. Oke okay, oke okay, thank you Apo, uh, thank uh, you, thank you. oke, okay, oke. Okay. Ah, uh, exhibit dito. Mga drawing. Oh, kana sayang sige kag tonta. Oh. Suma so bisita kita na di Hagbaw exhibit ko ni Mira. So kanan ari kita yanat kanan na uh, building iton Caritas. May da kuno exhibit ay pagagi ni. Eh. Ha? Ani ni, makana ano yung dining exhibit? Ha? Matsaitik. Um, uh, yeah. ah, ba? Alin oh, at mga kasagabay? Alin oh, mga astronaut? Oo. Oh, eh, may dalatong ka kay Balag. Eh, nila Armstrong. Okay, nice. <laughs> Alagat nila Armstrong. Nice. <laughs> Alagat nila Armstrong. Ba, may din ni Oo. Oh. Uy, durot bitoong kihapon. Oo. Oo. Oh, ang mga pasan ni Ang first e, e, smartphone ah, ni Nokia. At ah, ni e, Neil Armstrong. Hi ma'am. Oo. Uh, Makukuha kita. <laughs> May dali ang first uh, camera phone. Ha? Ah? Ayan ah, din ko. UFO. Ha? Ah? Uy. Durot bituon nga di. Ini Oh, masa ko kita ngadi. Pwede pagsakod. Aura right, ini ada. Aw oh, kalot pak oke okay, oke okay. sige sige. Eh okay, thank you. Oh, sumede so itu di ni pak pa. Kuan. Adi tim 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 berners. Uh, Berners-Lee, an English computer scientist. Ada Alexander Graham Bell. Ah? Adi Charles Babbage. Babage. Kenneth Kung. I'll Kenneth Morgan. I'll Kenneth Morgan. Nikola Tesla Morgan. Ay nilang kita pong pinambasa Nasasabtan ito at atong ka Kuan mm, pronunciation Diritultul Diri Dire tingbasa Nabil, iba timikik <laughs> Iba na timikik ni dapat ang kadto Oo, oh, tungod ng mga ano Dakon gin ginibahan Parisan una, comics ang comics mix daw akong gamit. Newspaper. Ang Manila Bulletin. Oo. Mm. ah, Ha? Tala, ano man. Nakalibot lang na kita di Kadali, naka... Kuha na. Tama oh, di Sunod kayo, baka kong kita ni Ma'am Dilya Ma, Ma Bintora. Pare sa noon na ba? Um, may naging pahimo ha ito nga ikon nga niya ito naghimo o oh, nga niya ito host eh, Patricia may nanumduman niya no, bagan EBP dinatawag na audio video presentation oy ano ka naubusan oo bagay tao luna, panitikan oo so nag hangyo otro himam nga maghim otro daw oh so mapapasyadahan naton ini base ton sering ko maghimolan kuan uh, script anyway ano man kawasan kaya ha ah, siguro so, na eh. para nagpaambit po ano sa nga alumnos din ni ano oo oh, nga diri napakilala gihapon behind kuan laya So, damo nga salamat. Oo, buwas. May dita na liwat si singad toon. Kundin, bantay nala. la Masama laghep at tukob Naglilibot kita. Again, this has been your friend from another stars. ini niyo buso. Sangkay to niyo? Good night. Sweet dreams. Mamwa. Ah, di na